Basta Live.
Alright, so yan mga boss yung ating G30 na Bluetooth amplifier, no. So yan mga boss, meron siyang casing, yan. So yan siya mga boss. So yung model niya mga boss, G30. Ito yung kanyang specs. So meron siyang dalawang input, no, na source, which is DC 12 volts at meron din siyang AC 220 volts. Tapos yung kanyang load impedance mga boss, 48 ohms, then signal to noise inter ratio is 85 dB, distortion rate niya is 0.05%. So input sensitivity is 0.25 to 5 volts. So ayan mga boss, yung model niya is G30. So ito siya mga boss, goods siya pang bahay o kaya pang sasakyan. So meron na yung casing mga boss, meron din siyang terminal dito sa likod niya. Yan. So pwede kayong mag-input dyan, meron siyang input yan, oh. Yan, RCA input. Ito yung kanyang AC cord to 20 volts. Then meron din siyang slot para sa DC 12 volts. Sa speaker terminal naman yan mga boss, oh. Yan. So good na goods mga boss. Naka-Bluetooth na siya, meron siyang FM, meron din siyang TF card. Yan, so bass and treble yung kanyang tone control mga bossing. Meron din siyang input dito na 3.5. Yan, so goods na goods mga boss, pang bahay o kaya pang sasakyan, pang e-bike pwede din to mga boss, no? Yan. So ayan mga bossing, check out nga dyan sa Leo Basket. So maraming salamat.